Welcome sa aking YouTube channel Kwentong Buhay G. Narito na naman ang ating kwento, kwento ng kababalaghan, isang nababalot na misteryo. Bago pa man natin simulan ang ating kwento, huwag kalimutan mag-subscribe, like, comments, share, subscribe, at huwag kalimutan pindutin ang notification bell. Handa ka na ba? Ang Lihim na Lagusan. Isang kwento ng kababalaghan mula sa Sitio Malasimba. Sa isang liblib na barangay sa probinsya ng Quezon, may isang maliit na sitio na tinatawag na Malasimba. Tahimik ito sa umaga, pero pagdating ng dilim, halos walang lumalabas ng bahay. Ayon sa matatanda, may isang lumang kuweba sa paanan ng bundok San Ramon na hindi dapat nilalapitan tuwing gabi. Ang tawag nila rito, ang Lihim na Lagusan. Walang masyadong naniniwala sa alamat, maliban kay Tito Berto, isang 60 anyos na mangangahoy. Ayon sa kanya, dati raw may mga kabataang nawawala at huling nakitang papunta sa kuweba. Pero dahil wala ring napatunayan, binura na lang sa isipan ng mga tao ang mga nangyari. Hanggang isang gabi, may tatlong estudyanteng taga Maynila na dumating, sina Miko, Renz, at Trina. Nagsasagawa sila ng research tungkol sa mga lokal na alamat para sa thesis nila. Nakituloy sila kay Tito Berto. Walang biro yung kuweba, babala ni Tito Berto. Kung ayaw niyong mawala ng parang bula, huwag niyong subukang pasukin yon. Pero matigas ang ulo ni Miko. Gabi-gabi nilang pinag-uusapan ang plano, at noong ikatlong araw, nagpasya silang puntahan ang kuweba bandang 9:00 ng gabi. May dala silang flashlight, camera, at recorder. Pagpasok nila sa loob, malamig at mabigat ang hangin. Tahimik. Walang ingay kundi ang tunog ng kanilang mga hakbang. Bigla, namatay ang mga flashlight sabay-sabay. Wala nang baterya to, sigaw ni Renz. Teka lang, nasaan na si Trina, tanong ni Miko. Nawala si Trina na parang bula. Naghanap sila, sumisigaw, pero ang sagot lang ay sariling echo nila. Maya-maya, may narinig silang parang bulong. Hindi kayo ang una. Napalingon sila pero walang tao. Tumakbo sila paalis, pero ang lagusan na pinasukan nila ay nagbago. Parang paikot-ikot na lang sila. Hanggang sa huminto si Renz. Miko, di ba't ito yung jacket ni Trina? Nasa lapag ang jacket ni Trina, basa ng dugo. Hindi na nakita sina Renz at Miko kinabukasan. Ang mga tao sa sitio, nagising sa malalakas na kulog kahit walang ulan. Si Tito Berto, nakita nilang nakaupo sa labas ng bahay niya, nanginginig at sinasambit, bumukas na naman ang lagusan. Hindi sila makakalabas hanggat may papalit. Hanggang ngayon, hindi pa rin pinapapasok ang kuweba. Pero minsan, may naririnig daw na mga boses galing sa loob, mga boses ng kabataang humihingi ng tulong.